Hindi po ako sumasang-ayon. Meron lang po akong dalawang napansin. Una, hindi tama ang paggamit. At pangalawa, masyadong abuso ang pangkalahatang inilaang budget. At ito po naman ang aking opinyon o pananaw. Una, dahil sa kakulangan sa pagbibigay ng pansin para sa pasilidad, para sa edukasyon at skills facility katulad ng TESDA, ang mga investment na ito ay may mahalagang papel sa paglikha ng mga oportunidad at pagtulong sa bawat Tanaueño na umunlad. Kailangan natin palakasin ang ating lokal na kolehiyo na pinamamahala ng gobyerno ng lungsod. Ito ay magbibigay sa ating mga kabataan ng mahalagang kasanayan at kaalaman upang magtagumpay sa hinaharap. Naniniwala ako na ang education is the great equalizer. May kakayahan ng edukasyon na baguhin ang buhay at komunidad kahit ano paman ang iyong pinagmulan o estado sa buhay. Ngunit ako'y nag-aalala na ang ating kasalukuyang gobyerno na mas pinipiling magbigay ng higit na tulong pang-edukasyon sa mga estudyanteng naka-enroll sa isang pribadong paaralan. Ang pagkakaroon ng conflict of interest ay nakakaapekto sa pagpapalakas ng ating lokal na kolehiyo, maging sa suporta sa mga estudyanteng Tanaueño upang makapasok sa paaralan nilang ginugusto. Kahit ito ay labas pa man ang ating lungsod, ako'y humihiling lamang na gamitin ang ating budget para sa edukasyon upang makatulong sa lahat ng paaralan at bigyan ng bawat estudyante ng pantay-pantay na pagkakataon, hindi alintana kung sila ay nagmumula o kung saan ang kanilang koneksyon sa politika. At ang pinamalak-, pinakamalaking rason kaya ako ay bumoboto laban sa supplemental budget dahil ang hindi pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay sa pagbibigay ng budget sa bawat barangay para sa kanilang pagawain. Ito ay malaking indikasyon ng diskriminasyon sa kadahilanan ng politika. Kaya ako ay mariing tumututol sa supplemental budget. Bilang serbisyo publiko, ang pagsisilbi ay para sa Tanauan, sa lahat ng Tanaueño, hindi sa ilan lamang, hindi sa kakampi lamang. Kaya mahal na tagapangulo, ako po Muli ay bumoboto ng hindi sumasang-ayon. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Uh, maraming salamat po, uh, Ginoong Tagapangulo. Sa aking pananaw, ang Tanauan sa ngayon ay nakatuon lamang sa mga pansamantalang pagpapabuti at mga gawain na hindi naman totoong sumasagot sa tunay na pangangailangan ng ating lungsod. Kailangan nating suriing mabuti ang mga pangunahing isyung ito upang makahanap ng epektibong pangmatagalang solusyon para sa pag-unlad ng ating lungsod. Higit pa rito, nakakalungkot ng mga minumungkahing pansamantalang pagpapabuti sa infra- infrastruktura ay hindi pantay-pantay ang distribusyon, kundi pinamumudmud lamang sa ilang mga barangay na mal- may malapit na koneksyon sa kasalukuyang administrasyon. Hindi ito ang tamang paraan upang mapabuti ang ating komunidad sa kabuuan. Ito ang nagiging sanhi ng pagkakahiwa-hiwalay at maaaring magdulot ng pangit na epekto sa paglipas ng panahon. Ito ay taliwas sa isang mabuti, maayos at makataong pamamahala. Sa kadahilanan ito, Ginoong Tagapangulo, ako po ay di sumasang-ayon sa pagpasa ng dagdag na laang gugulin bilang isa sa taong ito. Muli, ito po ang inyong lingkod, Konsehal Ben Corona. Lagi ko pong sinasabi, bayan at mamamayan, higit sa lahat. Maraming salamat po. Mabuhay po ang lungsod ng Tanauan. Mabuhay po tayong lahat. Pagpalain po sana tayo ng Panginoong Diyos. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Ang aking pong pagboto ay hindi po ako sumasang-ayon. Nais ko pong talakayin ang dahilan ng aking desisyon sa aking pong pagboto at ito po ay ang kakulangan ng atensyon at wastong paggamit sa pondo para sa mga serbisyong pangkalusugan at mga pasilidad ng ating lungsod. Nakababahala po na makita na ang perang dapat sana ay para sa pagpapabuti ng sektor ng kalusugan ay pinamamahalaan at ginagamit para sa mga layuning pampulitika na nagreresulta sa pagwawalang bahala sa mga mahalagang proyekto at bagong ideya.
Ang kamakailangang, kamakailang kahilingan para sa karagdagang laang gugulin na higit kumulang sa anim na raang milyong piso na sana ay naging malaking pagkakataon upang mapabuti ang ating sistema ng pangangalagang pangkalusugan, katulad na lamang ng pagpapatayo ng mga strategic rural health centers sa mga key areas sa lungsod ng Tanauan upang makapagbigay ng accessible na pangunahing serbisyong pangkalusugan at first aid na mahalaga para sa emergency response. Marahil dahil sa kakulangan ng pananaw, ito ay pumipigil sa atin na makagawa ng tunay at makabuluhang pag-unlad. Bilang tagapangulo po ng Komite ng Kalusugan, ang ating pong binibigyang diin dito ay bigyang prioridad ang pagbibigay ng pangmatagalang solusyon at hindi pansamantalang solusyon lamang. Konkretong plano na maibababa ang serbisyong medikal sa mga malalayong barangay na mahirap ang akses sa mga ospital na makapagbibigay ng pangunahing lunas sa panahon ng emergency. Para po sa aking mga kababayan, nawa po ay maunawaan ninyo na ang kabilang sa aking sinumpaang tungkulin ay ang tiyakin na ang kaban ng bayan ay nagagamit ng wasto para sa pagpapalago ng kalusugan at mga bagong ideya, upang ang bawat Tanaueño ay makakuha ng mas mabuting pangangailangang kalusugan at hindi para sa pansamantalang kapakinabangan at pansariling kapakanan lamang. Ako po ay tumatayo at naninindigan para sa pantay at wastong pagsiserbisyo para sa bawat isang Tanaueño. Kaya ako po ay hindi sumasang-ayon sa pagpasa ng uh, karagdagang gugulin bilang isa. Maraming salamat po.
Galang-galang Marcelo Eric O. Mamulo.
Ang sabi ko sa ating mga kababayan, ang inyo pong lingkod, magiging boses, hindi po, magiging boses po sa konseho.
Maaaring boto po muna.
Ang aking pong boto ay hindi po ako nasangayon sa Supplemental Budget number one taong twenty twenty-four. Ang desisyon pong ito ay hindi ko ginawa ng basta-basta lamang, kundi sa malalim na pagsusuri at pag-unawa sa mga tunay na pangangailangan ng ating lungsod. Sa nagdaang pagdinig ng komite ng Laang Gugulin tungkol sa Supplemental Budget number one twenty twenty-four, nagtanong po ang inyong lingkod sa mga programa at proyekto na lubos na hindi ko nauunawaan at ma- naiintindihan. Hindi po nasagot ng iba ang iba ko pong uh, katanungan. Ang iba naman po'y hindi ako nakontento. At ang iba naman po'y hindi ako naniniwala sa kanilang kasagutan. Sa akin pong palagay ay naabuso at hindi tama ang paglalaan ng pondo. Nararapat na mas mapapakinabangan ng ibang mahalagang serbisyo at programa na makakatulong sa pag-angat ng ating lungsod at kapakinabangan ng ating mamamayan. Ang ating desisyon sa paggamit ng budget ay dapat nakabatay sa pagkakaiba, pagkakaiba ng pangangailangan at kagustuhan. Ang mga pangangailangan, ang mga bagay na talagang mahalaga, ang direktang nakakatulong sa pag-unlad ng komunidad. Ang mga kagustuhan sa kabilang banda ay maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa, ngunit ito'y ito ang pa, hindi ito ang pangunahing solusyon sa pangunahing issue ng ating lungsod. Sa halip na naglaan ng malaking bahagi ng budget sa mga proyektong masasabing hindi prioridad, dapat nating ituon ang ating pondo sa proyektong mahigit na epektibo sa pangkalahatang kapakanan ng ating mga kababayan. Dapat ang Dapat ang mga patupad na programa, ipinatutupad na programa ay nagpapalakas sa ating ekonomiya at nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa ating mamamayan. Ito ay wala din sa kalakip na kasalukuyang supplemental budget na nire-request ng ating punong lungsod. Kaya naman ako po'y bumoboto laban at hindi pagsang-ayon sa supplemental budget na ito upang tiyakin ang ating pondo ay napupunta sa pangangailangan at tunay na makakabuti sa ating lungsod. Naway magkaisa tayo sa pagtutok sa mga layuning magbibigay ng tunay na kaunlaran at kapakinabangan para po sa ating lahat. Maraming salamat po.
Ang bumoto po ng sumasang-ayon ay lima at ang bumoto po ng hindi sumasang-ayon ay pito.
So dahilan sa naging resulta ng uh, pagboto ng bawat isang kasapi ng kapulungang ito, maliwanag na ang panukalang ordinansa na pinagtitibay ng karagdagang laang gugulin bilang isa para sa taong kasalukuyan ng lungsod ng Tanauan na nagkakahalaga ng anim na Labinlimang milyon, pitundaan labing siyam na pi-, labing siyam na libo, pitong daang piso ay hindi binibigyang bisa at ito ay ibinabasura dahil sa nasabing resulta ng pagboto.